Guys, po siya real talk. Pababa ako ng hagdan, may nakita akong batang tumakbo doon sa may kortina, sa may hagdanan. Napa-oh shit ako, Vincent.
Kaya narinig nga kita, nagna-no-no ko eh.
<sighs> Grabe yun. Kasi kanina umaga daw, sabi ni Carla, may tumawag daw bata dito.
Meron yun. Oo.
Nagtinginan daw sila lahat.
Meron. Yung talaga meron na meron.
Hindi. Ah.
Boses yun, boses, malinaw.
Kanina naman, pre, pababa ako. Transparent siya, na biglang nawala. Alam mo yung parang blink lang na gumanon, tas nawala bigla.
Kulay gray, oh.
Oo, po, tsaka kinakabahan ako, pre. Legit. Grabe yung tibok ng puso ko, pre.
Pagdasal mo lang yan, pagdasal.
Guys, hindi lang ako naka-experience. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Okay, kwento mo na, dali. Dali, dali, dali. Nod, ano yun? Ano yun?
Hindi, ano yun? Tanghali yun, madahapon.
Oh. Ako nga kanina lang eh. Oh, tapos.
Pagtas ko mag-workout, naligo ako.
Oh.
Doon sa kwarto namin ni Jig sa second floor. Kasi di ba lumipat ako kwarto.
Oh.
Pagligo ko, ugali ko kasi, tuwing maliligo ako, di ba may step na, may tsinelas ako ng pang, ano, dito sa bahay.
Oh.
Ito yung doormat, andito yung dalawang stepin ko.
Hmm.
Dalawang slippers ko. Naligo ako. Paglabas ko, wala doon yung ano ko, tsinelas ko.
Nasaan?
Nasa ilalim ng kama. Pero ito pa malala. Pwedeng ano yun eh, trip lang eh.
Oh.
Instead na magkaganto yung ano, magkabaliktad. Men, sino nagsusuot ng ganong tsinelas? Mahilig magsuot ng ganong tsinelas. Bata. Tanghaling tapat yun.
Ay!
Ay, mga bandang alas 3 yung gawa katatapos ko lang mag-workout nun eh.
May nagtanong ka kung sinong...
Pinagtanong ko na sa lahat dito sa taas. Sa girls, hindi ako nagkikwento nun. Pero sa mga lalaki lang ako nagtanong. Wala. Wala naman napasok sa kwarto.
Hindi. Nasa ng kama.
Sa ilalim ng kama, magkabaliktad. Tinanong ko nga kagad si Jik. Jik, papasok ba sa kwarto? Pero inano mo. Sabi, hindi. Wala. Hindi naman na napasok nun eh.
Weird. Pero pre, ito ah. Gusto mo malaman kung meron doon.
Sabi ni Kuya Noel, maglagay daw ang polvo. Sa sahig.
Yun din! Yun din!
Sa sahig.
Gawin natin bukas. Bibili ako polvo.
Pwede. Pwede. Try natin doon sa kwarto.
Hindi, legit pare. Legit. Kasi pre, yung kwarto namin sa taas, pre.
Kaso nga lang, kinikilabutan tuloy ako. Patulog na ako eh.
Wait lang, wait lang. Yung kwarto namin sa taas, pare, ganun din. Pero eto, maglalagay tayo ng polvo doon, pero tayong dalawa na nakakaalam. Bawal iba. Siyempre, kasi baka ano, pagtripan tayo, ganun. Tayo lang nakakaalam. Ano?
Pwede. Sa second.
Lagyan natin.
Kasi plano namin ni Jig since yung iba nga hindi pa.
Gagi talaga may nakakabado.
Hindi pa kasi nalipat yung iba.
Lalo nakita kong bata.
Kaya kami lumipat ni Jig kasi akala namin maglilipatan na yung iba. Balak namin ni Jig dito na ulit kami muna mag-stay sa third floor para tipid lang din sa mga sa kuryente, sa aircon.
Oo nga, dito, dito. Oo.
Siyempre, kahit naman tayo pumipera, ano pa rin tayo, safe safe pa din naman.
Oo. Oh.
Sa Brusko House. Dati pa yon, dati pa. Magkaaway kami ni ano.
Oh, basta yun.
Magkaaway kami.
Oo.
Doon ako natulog sa sala.
Mm.
Tapos, nakaharap ako sa bintana, natulog ako, nakaharap ako sa bintana, eh di likod ko sala.
Mm.
Pare, may narinig akong kadena. Shhh! Pagharap ko, ang payapa, ang payapa. Sabi ko, nasa yung kadena? Ano yun?
Wala na. Tapos ay tinitigan ko na. Sige, tumulog ka ngayon. Wala talaga, ang tahimik talaga. Pasok na ako sa kwarto.
Oh, ano din?
May kadena, yung kadena niya, kadenang kadena talaga. Parang hinila yung shing. Pagharap ko. Kasi ay, yung tunog, doon ang gagaling eh. Nakatalikod ako eh. Pag tunog, ba't wala? Yun. Tapos sabi, yun.
Ay.
Tunay yun.
Iba, no? Pero iba yung nag-shoot kami ng grind ni Jonas sa Pampanga, Kalading. Nag-text si Uncle Nomer, no? Si Daddy, sabi, umuwi na kayo, natatakot ako.
Oh, si Daddy, Daddy, oh. Tadtad.
May kabayo sa taas. Kasi nasa basement siya nun eh.
Oh, yun nga tuloy talaga. Tunay yun. May nagkakalampag nga, nagkakalansing nga doon ng mga tinidor kutsara at plato eh.
May kabayo. May kabayo daw no sa taas, no?
Ah, may kabayo.
Takot creepy, no? May mga elemental ganun, no?
Oo. Ganun kasi pag mag-isa ka na lang sa isang establishment eh, tapos eh, naramdaman pa natatakot ka. Lalo kang ano yun talaga.
Pinamamahayan nila, ganun.
Oo, lalo kang ano yun. Bubuyuin ka. Hindi ka naman nila para saktan siguro.
Teka lang ha.
Pag buong maghapon na madilim yung kwarto, wala.
AK, hindi ako nakarinig. Nakita ng dalawang mata ko. Pababa ko ng hagdan sa second floor. Doon sa may, di ba, paikot yung hagdan. May kortina. Bata, gumanto, tumakbo.
Babae.
Gumayan, gumayan.
Babae.
Hindi ko nakita, basta bata siya. Pag ganto, biglang naging parang usok na siya.
Siguro babae.
Sabi ko, oh shit! Tapos sabi ko, oh no, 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 no. Nagganon ako, tapos takbo papunta kay Vincent.
Nakasala ako na narinig.
Sabi, Vincent, pakinggan mo yung tignan mo yung dibdib ko. Yung dug, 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 kabado. Pre, di ko alam gagawin ko. First time ko makita ng ganun. Bata, maliit. Gumanto lang siya, tapos nawala, pre.
Baka duwende pa yung nakita mo eh. Baka duwende pa eh.
Hindi duwende. Alam kong ano na.
Ah, bata talaga.
Dati may nagbabantay sa amin ng duwende, pare.
Ganun na.
Puti, tatlo. Dati, kaya hindi duwende yung pre. Grabe, bata, bata talaga, pre. Ano ba yun sa'yo?
Kanina narinig ko bata, ano. Ganito yung, pinakita ko nga kay Ate Carla kasi kala ko pinaprank ako.
Silaw, silaw, silaw. Silaw.
Ganito yung tawa.
Ayan, yung maano na yan. Mahuli niya yan.
Ano mo yung creepy?
Siya nakarinig eh.
Creepiness, creepy. Ano yung creepy? Pero, siyempre, hindi naman tayo pasaktan eh.
Ako, magaling nagdadasal ako.
May Diyos tayo eh.
Pag mulat na pagmulat ng mata ko, nagdadasal na agad ako.
Ako din, ako din.
Pinagdadasal ko yung working place natin. About is dito.
Ganun.
Paano?
Parang ganun narinig ko.
Oh, creepy nga.
Bata?
Babae. Oh. Dito.
Saan?
Maliligo na dapat ako. Diyan, sa kwarto namin.
Sa kwarto niya?
Tapos nakiligo ka doon kala Arnold.
Oo, doon ako nakaligo.
Alam mo ba yung nangyari kay Arnold?
Saan?
Dude!
Oy, ano nangyari sa'yo?
Nasabi ko na yun.
Nasabi mo na.
Sige, ano nangyari sa'yo?
Yung tsinelas ko.
Ay, oo,
Ay, oo.
Napunta sa ilalim.
baliktad gago. Yun ang mas creepy. Hindi naman nagsisinungaling to eh.
Yan talagang creepy, pare.
Yun ang mas creepy.
Alam na nila yun, nakakwento. Kasi nagtatanong-tanong ako. Gusto kong hulihin na. Hindi, ako yun, ako yun. Pinagtripan kita. Walang gumagano isa.
Wala, tsaka walang manggagano, walang manditrip ng gano'n.
Kaya nga.
So, pre, kagabi, okay? Kagabi, nag-interview ng reality show. Paakyat na ako nun. May tumawa sa hagdan. Yung tawa na narinig ko, pamilyar din sa tawa na narinig ni AK. Yung giggle, no? Paano tawa?
Oo.
Paano?
Ito. Sinerch ko mismo eh. Kala ko pinagtitripan ako.
Hindi kasi AK kasi natakot. Maliligo dapat yan. Ano ba yung storya mo sa paliligo mo dapat?
Kasi nag-workout kami nun, si Najib, di pa tapos.
Oh. Oh.
Bali ako, maliligo na. Sabi, pag kukuha na ako ng damit, biglang may tumawa. Mga ganun, ito.
Ganun nga, yung giggle.
Yung, hindi yung nanggigigil, yung giggle, giggle, ganun.
Oo. Ganito, ganito. Akala ko pinagtitripan ako eh. Yun.
Yan, ganan. Yun na yun din yung narinig ko kagabi.
Ganyan. Ganyan din.
Paakyat na ako, no? Pagkatapos kong i-shoot yung interview sa akin, umakyat na ako. Eh, yung ano nun eh, yung parang team nun eh, yung naramdaman sa bahay, di ba? Kinuwento ko. Ngayon, paakyat na ako. Wala na sa isip ko yun. May dala akong pipino. Pag akyat ko, nakakadalawang step pa lang ako. May tumawa. <laughs> Gumanon, sabi ko, tangina pre! Eh di, balik ako sa kusina, sabi ko, men, may tumawa. Akala ko, natatanga lang ako. Siyempre, naisip ko kasi, baliwala lang dapat yun eh. Kaso wala nga bata kasi dito na babae.
Oo, walang ganun na ano. Parang teenage pa.
Walang bata.
Parang ano eh. Yung magte-10 pa lang, parang ganun.
Yung ano, toddler, yung ganun, nakakatawa na, ganun. Eh, walang toddler na babae dito.
Wala pang babaeng batang ganun.
Kaya, ang weird kasi. Yung tawa niya, no, pucha, kinabahan talaga ako nun.
Oo.
Tapos, pag-akyat ko dito, kinuwento ko sa kanila, sinabi ko sa kanila, yung ano, hindi na ako makababa ng hagdan. Kailangan kasama ko si Dogs, kailangan may kasama ko. Pero yun lang nagparamdam sa'yo, wala na.
Hindi, nung una, yung dito, habang nag-edit ako, naka ano, dumaan. Shadow. Ay, pero kagabi, parang may, mata ako, nakaganon.
Hindi nga.
Anino?
Saan?
Dito lang.
Nasaan ka nun?
Dito. Ewan ko kung, sabi ko, nababaliw na ako.
Taktika.
Ako ganun.
<laughs> Ako naman. Hindi kasi, wala kasi akong third eye. Hindi bukas ang third eye ko. Pero pucha, ba't ako nakakita? Hindi ako nakakita dati.
Kaya nga eh.
Tapos sabi ko, kung paramdam, siguro okay lang kasi madededma ko naman yan eh. Isipin ko, ay hangin lang yan, ay ganito lang yan. Pero hindi po siya nagpapakita. Pati yung tumawid na bata, yun talaga yung pinakakinabahan ako doon po.
Oo, pag makita ka ng ganun, na anino.
Tumawid na bata. Oo, kasi hindi ko in-expect na makakita ko ng ganun eh. Hindi siya aninag ah. Dumaan siyang ganun. Tapos, basta iba yung tibok ng ano ko. Pero sabi nga nila, tuwing umaga, buksan daw mga bintana.
Tama.
Kailangan may sinag ng araw talaga sa lahat. Kasi pag hindi yan tulad nito, di ba, madilim dyan. Medyo nakakatakot siya ngayon, yung vibes niya, kakaiba. Pero, siguro pinaplano din ipa-blessing tong bahay since tumira tayo. Pero nakakatakot talaga guys. Ibang klase yung, kapag andun ka sa sitwasyon, isipin nyo, ang dami natin dito, no?
Oo, pare-parehas na ako na nararamdaman.
Dami namin dito. Pero nakakatakot pa din. Kasi kung dalawa lang kayo, mas nakakatakot. Pero ang dami na natin, iba yung takot pa din. Pero syempre, kapag may ingay, wala naman nagpaparamdam.
Hirap na ako makapag-edit dito. Mga stress. Pag natatapos na sila mag ano, laro, natutulog na.
Gagi. Natakot ka na. Kaya pala umaga, nag-e-edit na si AK. Yun lang, shinare lang namin, pero mahuhuli din namin yun o mapapatunayan namin. Abangan nyo na lang guys.
Natin CCTV.
O siguro CCTV o baka mag-set kami ng trap. Basta bahala na. So yun guys, ingat po palagi. Lagi lang tayo mag-pray. Kami kahit nakakaranas ng ganun, pray lang kami kasi hindi naman sila mananakit. And nararamdaman namin na hindi kami papabayaan ni Lord. Kaya yun lang lagi, always pray. Jesus loves you. Love you all. Peace. We're out. Susunod, try natin kumuha pa ng mas matinding ebidensya. Para kasi kapag kwento lang, hindi kayo maniniwala. Kasi nga, hindi nyo nakita. Okay. So ngayon, magsiset tayo siguro ng iba, mga trap. Siguro maglalagay tayo ng polvo. Okay, try natin yun ha. Bye.